Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Big time oil price hike ang magiging kalbaryo ng mga motorista sa Semana Santa. Sa tansya ng isang oil industry source, base sa four-day trading, lagpas dalawang piso ang posibleng taas presyo sa kada litro ng gasolina at hanggang piso at pitumpu't limang sentimo naman sa diesel. Hindi yan nalalayo sa projection ng Energy Department na nasa dalawang piso na dagdag sa gasolina at hanggang piso at limampung sentimo sa diesel at kerosene. Ayon sa D O E, may epekto sa presyuhan ang pag-atake ng Ukraine sa tatlong oil refinery ng Russia. Pagbawas sa export ng krudo ng Iraq, binabantayang stockpile ng petrolyo ng Amerika at demand ng petrolyo sa U S at China.
Wala nang hadlang sa pagpapauwi kay dating Congressman Arnolfo Teves Junior Ayon po yan sa Department of Justice. Naroon na sa Timor-Leste ang hepe ng N B I at kanyang mga tauhan habang hinihintay ang pagbabalik bansa ng dating mambabatas. Saksi, si John Consulta.
Nakataas ang kamay, nakaputing t-shirt, dark shorts at cap habang napapaligiran ng mga pulis sa Timor-Leste si dating Congressman Arnolfo Teves Junior Kuha yan kahapon ng arestuhin si Teves na itinuturong mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong March twenty twenty-three. Mapayapa namang sumama si Teves sa arresting team. Isinakay siya sa nakaantabay na pickup bago tuluyang umalis sa golf range kasama ang dalawang sasakyan na may armadong backup.
Ito po ay produkto, ay resulta ng matagal na pagka-coordinate natin, ang pakipagtrabaho natin sa ating counterparts dito. Katulad ng kanilang commitment na pagdating natin ay aarestuhin, two hours after we landed in uh, Dili, Timor, ay inaresto na po ito si Congressman Teves at under detention na po sa kanila ngayon.
Ayon kay N B I Director Medardo de Lemos na nasa Timor-Leste ngayon kasama ang six-man team ng N B I, kahit arestado na si Teves ay may hamon pa rin silang hinaharap sa Timor-Leste.
Kahapon pa ay medyo nahirapan kami at ayaw pumayag ng mga local authorities dito at yun daw ang proseso nila. Pero kami ay nagpupumilit na kinakailangan may proof of life na siya nga ay uh, nahuli nila at uh, hindi binibigyan ng special treatment dito sa, sa Timor-Leste.
Sa huli ay nakunan din ng litrato ang dating mambabatas habang nakapiit sa kulungan na bantay sarado ng mga tauhan ng Timor-Leste Police. Mananatili raw dito si Teves habang gumugulong ang kanyang pagpapauwi. Kadalasang inaabot ng forty days ang proseso daw ng deportation sa Timor-Leste. Pero umaasa ang N B I at Department of Justice na mas mapapabilis ang pagbabalik Pilipinas ng dating kongresista.
Nakaharap din ng N B I si Timor-Leste President Jose Ramos Horta para personal na magpasalamat. Pinuri rin ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagtutulungan ng law enforcement agency sa Pilipinas at ng mga institusyon sa labas ng bansa. Gagawin daw lahat para pabalikin si Teves sa Pilipinas. March four, twenty twenty-three, nang walang habas na mamaril ang mga armadong lalaki sa gitna ng pamimigay ng ayuda sa compound ng mga Degamo sa Pamplona, Negros Oriental. Patay si Degamo at walong iba pa, kabilang ang dalawang opisyal ng barangay. Isa pang biktima ang kalaunay na sawi sa ospital. Ilan sa mga naarestong suspect ang nagturo sa isang Cong Teves na nag-utos umano ng pagpatay. Bago yan, mariing itinanggi ni Nooy Congressman Arnie Teves na may kinalaman siya sa pagpatay. Dati na magkakatunggali sa politika sina Degamo at Teves.
Anong motibo kung ngayon gagawin? Di ba? Kung mawala ang gobernador, ang uupo naman ang vice governor.
Arnie Teves, Arnolfo Alipit Teves, mastermind. Siya bumibili ng mga barel. Uh, yung lugar kung nagtataguan, bumibili ng sasakyan, uh, pinapa, pina, ano niya, pinifinansya lahat.
March twenty-two, nang suspendin si Teves bilang kongresista dahil sa hindi pagbalik sa Kongreso kahit paso na ang kanyang travel clearance. Agosto nang ma-expel siya sa Kongreso. Idineklara rin siyang terorista ng Anti-Terrorism Council. Pebrero twenty twenty-four nang ilagay si Teves sa red notice ng Interpol. Ayon sa Department of Justice, wala nang hadlang sa pagpapauwi kay Teves.
We will have to see kung ano yung pinaka-feasible, pinakamabilis at pinakaligtas na paraan.
It's like a dream. We have been praying and waiting for so long. And finally, the, the long wait is over. Natutuwa kaming lahat sa mga nangyayari. Akala ko baka malabo. Sa awa ng Diyos at uh, yung we have people in the government who have always been true to their oath. It's a risky thing when you run after a criminal like Arnie.
Ayon naman kay Attorney Ferdinand Topacio na abogado ni Teves, nakausap na niya ang kanyang kliyente matapos itong maaresto. Hindi raw porket naaresto si Teves ay guilty na ito. Hindi rin daw ito dahil may nilabag na batas si Timor-Leste ang kanyang kliyente, kundi dahil sa anyay mga mekanismo ng sistema ng Interpol. Ani Topacio, hihintay na lang nila na magising ang D O J, lalo't ang mga kaso laban kay Teves guguho raw dahil sa umano'y mga kasinungalingan at gawa-gawang paratang. Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Umapela ang National Water Resources Board sa mga may-ari ng mga village at condominium na magtipid sa tubig. Ayon sa PAGASA, asahan ng mas mainit pang panahon ngayong tapos ng amihan at simula na ng tag-init. Saksi, si Mark Salazar.
Umapaw ang tubig mula sa nasirang tubo ng Maynilad sa kanto ng San Andres at Singalong sa Malate sa Maynila. Game sa swimming ang ilang bata lalo't sobrang init. Idiniklara na ng PAGASA, tapos na ang panahon ng amihan.
Today, we officially declare the start of the Philippine summer.
The heat is on, ika nga. Kaya game na sa beach outing ang mga namamasyal sa mga resort sa Subic Bay.
Masaya, Masaya po. Sobrang exciting po. Sobrang ano niya, adventurous po.
May parasailing, jet ski at island hopping para sa mga adventurous. Fully booked na nga ang ilang resort.
Puno na po kami sa mga aircon room, may mga natitira pa po kami mga, yung non-aircon unit po, pwede po yung mga mag-walk-in, uh, welcome pa naman po sila.
Pero sa gitna ng fun, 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 nariyan pa rin ang epekto ng El Nino.
With the effects of El Nino, which is expected to continue, we expect above temperatures and even drier conditions during the months of uh, April and May in particular.
We could get as high as forty degrees dyan po sa may parte ng Cagayan Valley Region.
Iba ang recorded temperature ng aparato, iba rin ang damang init ng tao o heat index.
Mas mataas pa nga yung month ng May, umaabot siya ng nasa danger level and extreme danger level. Yung extreme danger is fifty-two and above na degree, uh, degree Celsius of heat index.
At kapag sinabing nasa extreme danger level ang heat index, hindi malayo ang heat stroke.
Palaging mag-inom ng tubig, magdala ng payong, uh, so, magsuot ng manipis na damit.
Umapila na rin ang National Water Resources Board sa mga may-ari ng village at condominiums na magtipid sa tubig sa gitna ng epekto ng El Nino. Bukod sa pag-check kung may tagas ang kanilang mga tubo, ipunin din daw dapat ang tubig ulan at ipagpaliban muna ang mga maintenance sa mga pool kung saan kailangang palitan ng tubig. Nagpaalala rin ang DOLE sa mga employer na iwasang ma-expose ang kanilang mga empleyado sa sobrang init. Bukod sa maayos na ventilation at pagkakaroon ng rest break, dapat payagan ng mga empleyado na magsuot ng akmang damit para sa init ng panahon, gayon din ang pagbibigay ng libreng tubig. Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Hawak na ng pulisya ang isang person of interest sa pagsaboy ng asido sa mukha ng volunteer lady guard sa Las Piñas noong isang linggo. Nakikipag-ugnayan na raw ang pulisya sa biktima para matukoy kung ang lalaking nasa custody niya noon pang March twenty ay ang suspect. Nagpapagaling pa sa ospital ang biktima. Lumabas sa investigasyon na bago ang pagsaboy ng asido, may nakasagutan siya na isang lalaking labas-masok umano sa subdivision.
Apat ang arestado sa Santa Rosa, Laguna matapos makumpiska sa kanila ang iba't ibang klase ng armas, droga at mga vape na may marijuana oil. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Pinasok ng C I D G sa bisa ng search warrant ang isang bahay sa exclusive subdivision sa Santa Rosa, Laguna, na ang nakatira ay sangkot umano sa iligal na gawain at may mga armas na walang lisensya. Arestado ang target na suspect, ama nitong dati nang nakulong dahil sa droga at dalawang iba pa. Nasamsam ang matataas na kalibre ng baril, gaya ng A K forty-seven at libu-libong bala.
Sabi nitong suspect natin is uh, mahilig lang talaga siya sa baril.
License lang.
Pero you are also in possession of unlicensed firearms. Yes? Sa paggalugad sa bahay, tumambad ang ilang iligal na droga tulad ng mga hinihinalang high-grade marijuana, shabu at cocaine. Meron ding kahong-kahong vape na may marijuana oil, makinang panggawa umano nito at mga sangkap kabilang ang mga nakagarapong cannabis oil. Posible raw na galing dito ang mga vape na may marijuana oil na nasabat ng P D E A sa Taguig. Meron ding mga uniforme ng sundalo. Reservist umano ang isa sa mga nahuli. Maituturing na raw itong illegal drug laboratory ayon sa C I D G na sa tingin nila ay halos isang taon nang nag-ooperate. Sasampahan ng C I D G ng patong-patong na reklamo ang inarestong target. Tumanggi namang magkomento ang iba pang inaresto. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Nagsisimula ng dumami ang mga pasahero sa mga paliparan at bus terminal ngayong huling Biyernes bago ang Semana Santa. Sa N L E X na dinaragsari ng mga biyaheng probinsya, itinigil na ang mga konstruksyon para makabawas sa traffic. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Sa susunod na linggo pa ang mga holiday, pero ngayon pa lang may mga biyahero na sa N A I A. Ang grupong ito pupunta raw sa Bohol para sa religious gathering.
Isa-celebrate namin yung, ah, yung Palm Sunday doon. Siyempre, gusto rin naman namin ma- makita yung ah, ganda ng Bohol.
Pinaghahandaan na ng M I A A ang dagsa, pati ang oras ng mga flight para di madelay. Pinaghahandaan din sakaling magka-power interruption. Bandang alas dos ng hapon kanina, usad pagong ang mga sasakyan sa labas ng departure area ng Terminal three hanggang sa makababa sa direksyon ng Villamor Air Base. Pero normal pa raw ang dami ng tao dahil sa Miyerkules Santo pa ang peak.
We're anticipating above one million na passengers. We will be manning itong mga Oplan help desks natin, no? So definitely per terminal, meron po tayong key official. As much as possible, no, we want to uh, have fast uh, queuing, no, para po wala po tayong mga long lines during this Semana Santa.
Sa P I T X naman sa Parañaque, Miyerkules ng gabi pa inaasahan ang peak ng mga pasahero. Pero ramdam na ang pagdami kanina. Posibleng umabot sa one point seven million ang mga pasaherong masaserbisyuhan doon hanggang March twenty-nine.
Agahan natin ang pagbili ng ticket, mag-book na maaga. Mas maganda kung mag-travel light sila. Napakahirap kung ang dami mong bitbit. Maging vigilant din sila sa kanilang mga surroundings.
Inatasan naman ng L T F R B ang mga regional office nito na mag-inspeksyon sa mga terminal at magkasa ng random drug testing. Inextend din ang special permit para sa mga bibiyahe hanggang April fourteen. Bandang alas kwatro ng hapon naman kanina sa South Luzon Expressway, may pagbigat ng daloy ng mga sasakyan pababa ng Skyway southbound. Bukas ang lahat ng linya, pero nagbabagal ang mga sasakyan sa mga lugar na may construction activity sa gilid ng kalsada. Normal pa raw ang ganitong bulto. Sa North Luzon Expressway, itinigil na ang lahat ng construction dahil sa inaasahang pagdami ng mga motorista ng sampung porsyento simula ngayong Biyernes. Pero ang bulto sa susunod na linggo pa inaasahan. Nagdagdag na raw sila ng tow trucks at personnel.
Nagpatupad na rin ulit kami through our uh, Safe Trip Mo Sagot Ko uh, Motorist Assistance Program ng free towing para sa mga Class one vehicles hanggang nearest exit. Hanggang Monday six A M yan, and then itutuloy po yan ng uh, Holy Wednesday ng six A M hanggang Good Friday six A M.
May tigil operasyon naman sa apat na linya ng tren mula Huwebes Santo hanggang Linggo ng Pagkabuhay. Sa March twenty-seven pa lang, sarado na ang L R T one, habang reduced operating hours naman sa L R T two sa Holy Wednesday. Normal operations naman sa M R T three sa Miyerkules Santo at may mga biyahe pa sa P N R. Pero kahit pa walang biyahe sa M R T three, mananatiling bukas ang ilang istasyon para daanan ng mga sasakay sa EDSA Bus Carousel. twenty-four seven bukas ang EDSA Busway ngayong Semana Santa. Balik ang regular operations ng mga tren sa Lunes, April one. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Nagsagawa ng delikadong pagmamaniobra at radio challenge ang barko ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas na papunta sa mga Sandy Cay sa West Philippine Sea. Tagumpay na nakarating ang ating mga barko sa kanilang destinasyon. Pero ang tumambad sa kanila, mga patay at durog na corals. Saksi si J P Soriano.
Mula Pag-asa Island kung saan galing ang dalawang research vessels ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kasama ang mga marine researchers ng University of the Philippines. Tanaw na ang sandy cays o mga sandbars na aming pupuntahan para kanilang masuri. Pero maya-maya, sumulpot ang China Coast Guard ship na ito na nagsagawa ng dangerous maneuver o yung delikadong pagmaniobra at sampung beses nag-radio challenge.
Is approaching the sea area of Qianjiang under the jurisdiction of the People's Republic of China.
You are within the Philippine Territorial Sea in Municipality of Kalayaan. You are endangering our security. Be advised to leave the vicinity immediately.
Ilang minuto ring nagpatunog ng sirena ang China. Labintatlo nitong Chinese military militia vessels ang pumalibot sa mga barko ng Pilipinas na papuntang Sandy Cay one at Sandy Cay two. So matapos yung magkakasunod na radio challenge sa pagitan ng China Coast Guard at ng uh, B F A R, eh, mas dumikit pa ang uh, China Coast Guard vessel na yan. Umikot at pumunta ngayon sa likod. Meron siyang number na five two zero four. Pero kasama ang Philippine Coast Guard, itinuloy ng B F A R at mga U P Marine Researcher ang pagsusuri sa mga cay. Isa sa mga yan, bumungad ang mga durog at patay na corals na umabot na ng ilang talampakan mula sa dalampasigan. Kabilang sa inaalam ng mga researcher ay kung sadya ba ang pagtatambak ng mga patay na corals para sa pagpapalawak o expansion ng artificial island. Base sa paunang pagsusuri, hindi natural ang hugis ngayon ng Sandy Cay, kaya posibleng galing sa ibang lugar at inilagay roon ang mga patay na coral. Hiwalay rin ang puting coral sa mga dikolor sa Sandy Cay na malabo raw gawa ng kalikasan.
It's very unlikely that those mounds of rubble are the same from those that we found underwater.
Base sa mga pag-aaral noon, mayaman at masigla ang mga coral o bahura sa lugar. Pero ngayon,
These reefs are not healthy anymore. When you see, um, reefs that are lacking big fish, uh, typically this indicates overfishing.
habang nagsusuri, ay ilang oras namang nakamanman ang Chinese Navy helicopter. Pero natapos pa rin ang mga Filipino expert sa pagkolekta ng iba pang susuriing sample at maayos na nakabalik sa B F A R vessel. Taliwas ito sa pahayag ng China na napigilan daw ang mga Pilipino na pumunta sa Sandy Cay.
Another lie coming from the Chinese Coast Guard. We were able to complete our marine scientific research.
Matatagalan pa raw bago matapos ang mga gagawing pagsusuri sa mga sample sa nakuha dito sa Sandy Cay two. Pero isa lang daw ang tiyak, mahalaga ang papel ng mga sandbars na ito sa paligid ng Pag-asa Island, sa marine biodiversity at food supply ng ating bansa. Sing halaga ng pagbibigay proteksyon sa mga teritoryo ng Pilipinas. Mula rito sa Sandy Cay two, West Philippine Sea, at para sa G M A Integrated News, J P Soriano ang inyong saksi.
Hindi basta-basta maikakasa ang Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Sinabi po yan ni U S Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson sa aking eksklusibong panayam.
Defense treaty, it's not an if A then B. It's not as if somehow you, you trip a wire and it's automatically uh, invoked. These are negotiations, these are discussions that our countries, our leadership, our militaries have day in, day out. And I, I, I think that what uh, President Marcos said yesterday is exactly where the United States is on this. The treaty has great value in a, as a deterrent in showing that we are strong together.
Mahigit pitungpung taon na mula nang pirmahan ang Mutual Defense Treaty noong nineteen fifty-one. Noong nakaraang administrasyon, ipinanawagan ang pagrerebisa nito pero hindi raw nakikita ni Ambassador Carlson ang pangangailangan para rito.
As President uh, Marcos has said, that the Mutual Defense Treaty has stood the test of time, that it's nimble enough to handle the situation, the current situation that we're all facing. So I don't see a need to revise it, but certainly it is a living document and one that we continue to uh, address and assess through our uh, day-to-day operations.
Kahit senior citizen na, ilang kababayan natin ang nais pa ring may pagkakitaan. Kaya binigyan sila ng kabuhayan package mula sa gobyerno. Saksi si Bernadette Reyes.
Senior citizen ka na ba pero ayaw na umasa lang sa pensyon? Retired na pero gusto pa rin ng pagkakaabalahang negosyo? Ilang tulad mo ang nagka-food cart business, naging retailer ng bigas o mananahi sa isang programa ng Labor Department at ng National Commission of Senior Citizens. Mula sa mga kagamitan gaya ng kaldero para sa parisan at mga sangkap gaya ng mga noodles, lahat ipamimigay ng DOLE sa mga senior citizens na nais pang magtrabaho at maging produktibo.
Hindi siya libre dahil kailangan patubuin mo eh. Diba? And you have to be accountable. Kung lumago, dadagdagan pa nga ito eh.
Binabagay ang negosyo sa hilig o kasanayan ng senior citizen. Si Christina halimbawa, karinderya showcase ang pinili.
Masarap ako magluto. Tsaka maraming ano, maraming tao dun sa lugar namin na ano, yung gusto nila yung mga lutong pagkain.
Si Lola Irene naman, kaya pa ring manahi ng kurtina at kumot kahit setenta y kwatro anyos na.
Dati po na nananahi ako sa Quezon City. Kaya pa po. Nagsusumba pa po ako.
Food cart business naman ang pinili ng seventy-eight years old na si Lola Saturnina.
Ah, malaking bagay po ito para sa akin. Makakatulong po ito kasi wala po kasi akong pinagkakakitaan.
Ilan lang sila sa tatlong daang nakatanggap ng kabuhayan package sa Maynila.
Gusto nating maipakita na kung ang seniors ay kakayod, maging productive pa, hindi na nga kailangan ng ayuda kung may trabaho eh.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Muling kinilala ang G M A Network sa twenty-six Trusted Brand Survey ng Reader's Digest. At sa ikawalong taon, nakuha ng Kapuso Network ang Platinum Award sa T V Network category. Ibig sabihin, G M A Network pa ang pinaka, pinagkakatiwalaang network ng mga Pilipino. Ang award ay tinanggap ni G M A Senior Vice President for Corporate Strategic Planning and Business Development and Program Support, Reggie Bautista.
Sa ikalawang taon, kinilala namang most trusted T V host for news and current affairs, si Atom Araullo.
Napakahalaga niyang tiwala ng publiko sa atin because you know, um, ang ating misyon ay makapaghatid ng serbisyong publiko sa Pilipino. Kaya yung tiwala, pinapahalagahan talaga natin at inaalagaan natin.
Inspirational woman na may puso para sa mga hayop. Ganyan si Carla Abellana.
Kinilala ang Kapuso Star sa pagiging advocate ng Animal Welfare Act.
Tinanggap ni Carla ang Compassion Champion Award at kinilala rin bilang isa sa Women of Influence of twenty twenty-four ng Cosmopolitan Philippines. Ayon kay Carla, napapanahon ang pagkilalang ito lalo na't mainit ang mga isyu ng animal cruelty tulad ng insidente ng pagpatay sa golden retriever na si Killua. Isa si Carla sa mga nananawagan ng hustisya.
Handa naman daw si Carla sakaling mag-cruise ang kanilang landas ni Tom Rodriguez. May sagot din siya tungkol sa sinabi ni Tom na may bago na siyang love life.
It's not any of my concern anymore kung mag um, mag-cruise ang landas namin, whether sa studio or what, guesting, kung ano man yan. Prepared naman ako for that. Pero, you know, I'll, I'll just be myself. I let him be.
Ngayong National Women's Month, angat ang galing ng isang katutubong Aeta sa Porac, Pampanga.
Ang kanyang pagpupursige, nagkamit ng natatanging success.
Success! Bata pa lang daw ay pinagbutihan na ni Lady Ann Duya ang kanyang pag-aaral para makakuha ng scholarship at makatuntong sa kolehiyo. Lalo na't pito silang magkakapatid at pagtatanim ng gulay ang pinagkukunan ng kabuhayan ng kanyang mga magulang.
Nagbunga ang kanyang sipag at talino. Siya ang kauna-unahang babaeng miyembro ng mga mag-indi na nakapasa sa Criminologist Licensure Examination sa bansa. Tinanggap din niyang pagkilala ang Most Outstanding Criminology Intern, Service Awardee at Best in Thesis.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.